naman <laughs> na sa vlog. ako yung sa daboy. nakapalaw ka mo anak, nakapalaw oh. <laughs> so, ka mo anak. Ito na ka mo yung 50 boy. Hindi ka na pag-follow boy. Pwede niya i-follow yung page track. Ano nga rin? Timothy Castro. Timothy Castro. Sige Basi may shoutout ka na! Shoutout ka mo! Sige

Kung shoutout, kung shoutout daw mo? Sino shoutout mo? To Sige Shoutout nyo don Shoutout sa akong miga ang bali. Sige, Sige shoutout sa shoutout miga mo, may miga Shoutout ako sa miga, puro miga ang mamanan na. Ang bala Ano nga namin Timothy Castro. Shout out. shout out. Shout out sa sa Omigo Puro Bigo. Shout out, shout out, shout out, shout out, shout <laughs> out, shout out, shout out, shout shout out, shout out, shout out, Shout out yung mga crush I-share nyo lang. I-share nyo lang sa vlog Nice one. Thank you, thank you. <laughs>